Ipinaliwanag ni Cagayan de Oro City and Cotabato Seismic Station Officer in Charge, Engineer Renier Amil Bahar, na normal ang serye ng paglindol sa Luzon, Visayas at Mindanao dahil matatagpuan ang Pilipinas sa Pacific Ring of Fire, kung saan nagbabanggaan at gumagalaw ang mga tectonic plates. Inilarawan niya ang kalupaan na parang balat ng itlog na may bitak-bitak at laging kumikilos, kaya't hindi maiiwasan ang pagyanig.
Sa ilalim po, mayroon pong tinatawag na heat convection. Yun po yung magpapagalaw ng balat ng mundo. Mamahalin tulad po natin sa isang itlog, may mga bitak-bitak po yung balat. Then may mga nagkakabanggaan po at mayroon din magkakahiwalay. Yun po yung tinatawag nating plate.
Nilinaw niya na wala pang teknolohiya sa mundo ang kayang tukuyin ang eksaktong oras at lugar ng susunod na lindol. Ang pagkilala sa trenches at fault lines ang tanging basehan, ngunit hindi ito sapat para sa tiyak na prediksyon. Samantala sa BARMM, mataas ang exposure ng rehiyon dahil napapalibutan ito ng Cotabato at Sulu Trenches, bukod pa sa inland fault sa Wao, Lanao del Sur at ilang bahagi ng Maguindanao provinces.
Hindi natin malilimutan yung ginawa niyang lindol noong 1976. So, hopefully na magiging aware po tayo dapat sa ibibigay niya pong panganib.
Binigyang diin ni Engineer Amil Bahar na kadalasan ay kulang ang aktwal na paghahanda ng LGU. Anya, madalas puro plano pero wala pang konkretong aksyon. Paalala niya, bahagi na ng buhay ng tao ang lindol at ang tunay na kahandaan ay ginagawa bago pa man ito mangyari. Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.